Ugh. Okay. Another day, another trip. Well, ano kaya? King, here's your choice, here's your choice. Hmm. Okay, ah, uh, hmm, ito na. Hmm. Ah, itong compose ko na to para sa mga bitter uh, in a relationship, tapos may masasaktan na isa, pero hindi masasaktan dahil gusto niya yun, ayaw niya ng gusto. So, itong title na to para sa mga bitter. Okay, bitter. Huwag naman kayong ampalaya, okay? Okay, maging malawak kayo. Be sport. Natural lang yan. In game of love, sometimes you lose, sometimes you win. Tanggapin mo kung ano meron. Accept it. Okay? Kanta ko to, kinompose ko to kasi uh, Ang daming bitter sa akin. Actually, ang daming bitter. Ang dami, ang dami nagiging bitter sa akin dahil nagagalit. So, long story kung ba't sila nagagalit. Okay, I'm going to sing, perform this. Pag nakikita kita, todo iwas ako. Pag masasalubong kita, patay mali siya ako. Pag may kasama akong iba, gusto ko ipakita sa'yo. Para lang akong tangang nagpapansin sa'yo. Ayoko nang makita kita muli. Ayoko na rin nang nakikita mo ako. Ayoko na rin na pinapansin mo ko. Dahil wala na akong nararamdaman sa'yo. Dahil wala na akong nararamdaman para sa'yo. Dahil wala na akong nararamdaman para sa'yo. Oo, oh, mahal ba kita? Ngunit natatakot na akong masaktan. Tangina, tangina, tangina naman talaga. Tangina, tangina, tangina naman talaga. Tangina talaga.
Ayoko nang maulit muli. Ayoko nang maging tanga muli. Tangina. Tangina, tangina naman talaga. Tangina. Tangina. Tangina, tangina, tangina naman talaga. Sinasaktan mo ako ng sobra-sobra. Tangina. Ah, para sa mga bitter, ayan ang compose ko sa inyo. Bitter. So, isa, uh, bad words. Actually, it's part of the song.